Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si C D, C D Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Laman ng mga balita nitong mga nakaraan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas. Kaya naman may hatid kaming good news para sa ilan. Makabibili na kasi ng murang bigas sa halagang twenty-five pesos kada kilo mula sa mga magsasaka sa Negros Occidental. Kung paano ito naisakatuparan, alamin sa report ni Pamela Adriano.
Maaari nang makabili ng twenty-five pesos na bigas bawat kilo sa Negros Occidental. Ito ay mula sa mga magsasaka na kabilang sa Federation of Irrigators Association of Central Negros Bago River Irrigation System na nasa ilalim ng National Irrigation Administration. Katuwang lokal na pamahalaan ng Negros na isakatuparan ang mababang bentahan ng bigas at maaari na itong mabili sa Bigasan ng Bayan Outlet sa Food Terminal Market ng Negros Occidental. Ayon sa presidente ng organisasyon na si Pedro Limpangog, prioridad nila na makabili ng murang bigas ang nasa four hundred seventy priority consumers tulad ng senior citizens, indigent families at mga may kapansanan. Ngunit paalala ng mga magsasaka na hanggang sa limang kilo lamang ng twenty-five pesos na bigas ang pinapayagan na bilhin ng bawat mamimili.
Lumago ang ekonomiya ng bansa sa ikatlong quarter ng taon. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o P S A, mula sa four point three percent noong ikalawang quarter ng twenty twenty-three, umakyat ito sa five point nine percent. Ang mga detalye tutukan sa report ni Nico Lopez.
Lumago ang ekonomiya ng Pilipinas sa five point nine percent sa ikatlong kwarter ng taon. Ayon sa Philippine Statistics Authority, mas mabilis ang paglagong ito kumpara sa four point three percent na datos noong ikalawang kwarter ng twenty twenty-three. Iniulat ni National Statistician Dennis Mapa na ang services sector ang may malaking ambag sa economic growth na four point four percent. Sabi ni Mapa, sinundan naman ito ng agriculture, forestry and fishing, ang accommodation at food services activities ang nakapagtalaan niya ng pinakamataas na economic growth year on year. Samantala, sinabi naman ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan na ikinatuwa nila ang paglago ng ekonomiya ng bansa sa kabila ng mga hamon dito. Pero sabi ni Balisacan, kailangan pa ring lumago ng ekonomiya ng Pilipinas sa seven point two percent sa ikaapat na kwarter ng taon upang maabot ang growth target ng gobyerno ngayong twenty twenty-three. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Nagsanib puwersa ang Social Security System o S S S, Bureau of Customs at Philippine Ports Authority para sa social security ng kanilang mga empleyado. Sabay-sabay kasi silang lumagda ng isang kasunduan para sa S S S coverage ng kanilang mga tauhan. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Nagsanib puwersa ang Social Security System, Bureau of Customs at Philippine Ports Authority para sa social security ng kanilang mga empleyado. Sakop ng nasabing benepisyo ang mga job order at contractual personnel ng B O C at P P A na hindi sakop ng G S I S. Ang nasabing kasunduan ay nilagdaan nina S S S President Rolando Macasaet at P P A P M O Administration Division Manager Francisca Clarissa Dagoy para sa S S S coverage ng one hundred sixty-two P P A at twenty B O C job order personnel. Ayon kay Macasaet, makatatanggap ang nasabing mga empleyado ng pitong benepisyo na nakukuha ng isang miyembro ng S S S, gaya ng maternity benefit, sickness benefit, disability benefit, unemployment pension, survivor pension at death benefits.
Inaasahang magiging mabilis ang pagsalang sa BICAM ng panukalang pambansang budget para sa susunod na taon. Itinuturong dahilan ng isang kongresista ang pag-alis ng Confidential and Intelligence Fund sa mga civilian agency. Ang mga detalye tutukan sa report ni Milky Rigonan.
Winelcome ni Congressman Elizaldy Co, chairman ng House Committee on Appropriations, ang report na nagkasundo ang mga senador na alisin ang confidential and intelligence funds ng mga civilian agency. Ayon kay Co, dahil pumayag ang mga senador na alisin ang confidential and intelligence funds sa mga civilian agencies, mapabibilis ang pagpapatibay sa twenty twenty-four General Appropriations Bill. Sa bersyon ng Kamara, sa budget bill, limang ahensya ng gobyerno ang inalisan ng confidential fund. Ama ito ay ang Department of Agriculture, Department of Foreign Affairs, Department of Information and Communications Technology, Department of Education at ang Office of the Vice President ni Vice President Sara Duterte. Nireallocate ang confidential funds sa mga security agencies na nangangasiwa ng seguridad at proteksyon ng bansa kabilang ang West Philippine Sea. Sabi ni Co, batay sa schedule, November twenty-seven matatapos ng Senado ang pagtalakay sa twenty twenty-four G A B at isusunod ang BICAM para maisumite ang kopya ng twenty twenty-four General Appropriations Bill para mapirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos bago magpasko. Para sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Bumaba ang crime rate sa bansa sa nakalipas na sampung buwan. Yan ang ibinida ng hepe ng Philippine National Police na si General Benjamin Acorda Junior kung saan nasa eight point one eight percent ang ibinaba ng ilang krimen gaya ng murder, robbery, theft at carnapping. Ang mga detalye tutukan sa report ni Val Gonzales.
Kabuoang eight point two four percent ang ibinaba ng crime index sa bansa sa unang sampung buwan ng twenty twenty-three kumpara sa nakalipas na taong twenty twenty-two. Ito ang ibinida ni P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior batay sa record ng P N P Crime Information Reporting and Analysis System o C I R A S mula January one hanggang October thirty-one. Sa datos mula sa C I R A S, eight point one eight percent ang ibinaba ng mga focus crimes gaya ng murder, robbery, theft, rape, physical injury at carnapping. Sa loob ng nabanggit na panahon aniya ay naging matagumpay ang kampanya kontra sa cybercrimes kung saan naaresto ang pitong daan tatlumpu't dalawang mga individual at nailigtas ang mahigit apat na libong mga biktima. Tagumpay din ang kaso ng carnapping dahil tumaas ng seventy-one point seven six percent ang recovery efficiency ng P N P H P G. Aabot naman sa mahigit animnapu't tatlong libo ang naaresto na wanted person sa buong bansa, bukod pa sa tatlong daan at apatnapu't isang mga kusang sumuko. Ayon kay General Acorda, tagumpay din ang kampanya ng P N P laban sa loose firearms dahil dalawampu't limang libo mahigit na mga barila ang na-recover habang halos walong libong katao ang naaresto. Tuloy din ang laban ng P N P tungkol sa ilegal na droga kung saan apatnapu't walong Libong drug suspect ang naaresto at mahigit na nine point seven bilyong pisong halaga ng iligal na droga ang nare-recover sa loob ng nakalipas na sampung buwan. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Agaw pansin ng isang bagong upong kapitan ng barangay sa Camarines Sur dahil sa kanyang pakulo na libreng upo. Ayon sa punong barangay, tanim nila mismo ang nasabing gulay. Ngunit dahil mahina na ang bentahan nito, napagdesisyonan niya na ipamigay na lamang sa kanyang mga kabarangay. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Ruel Saldico.
Balita mula sa Bicol. Hindi pa man nakakaupo bilang bagong punong barangay ng Barangay Buklod sa bayan ng San Jose, Camarines Sur ay hinangaan agad ang kanilang bagong barang- barangay kapitan dahil na rin sa libreng upo na gulayin na pinamigay sa kanyang mga kabarangay kahapon. Ayon sa bagong punong barangay na si Jamie Binaflor ng Barangay Buklod sa San Jose, Camarines Sur, kinausap niya ang mga kapwa mga farmer na ipamigay na lamang ang gulayin na upo dahil sa tatlong peso na lamang ang bawat piraso nito sa market, kung saan mas minarapat ito na ipamigay kasabay naman ng kanyang pasalamat sa pagkapanalo sa barangay. Halos nasa anim na daang mga upo ang pinamigay naman na inilagay sa tabing kalsada na mabilis naman naubos ng kanyang mga kabarangay. Nanalo si Binaflor ng dalawang pung boto sa kanyang kalaban na asawa naman na incumbent ng barangay chairman. Labis naman ang pasalamat ng mga kabarangay ni Cap Binaflor kahit hindi pa ito nakaupo sa pwesto ay may nagawa ng tulong sa kanyang mga kababayan. Para sa M B C Network News, Ruel Saldico, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ramdam na ang Kapaskuhan hindi lang sa ating mga tahanan, kundi maging sa ating pagbiyahe din. Isa kasi sa mga pakulo ng L R T two at M R T three ngayong magpapasko ay ang kanilang Christmas-themed na mga tren. Bukod dyan, kung isa kang commuter, posible kang makatanggap ng regalo at hatiran din ng awiting pamasko. Ang iba pang detalye sa report na ito.
Nagsimula na ang paglarga at pagbibigay ng saya ng Christmas-themed trains ng Light Rail Transit two at ng Metro Rail Transit three. Ayon kay Department of Transportation Assistant Secretary Georgette Aquino, nagpakalat na sila ng mga choir na mula sa Road Transport and Safety Agency sa ilang istasyon ng tren para awitan ng pamasko ang mga pasahero. Bubuuin ang choir ng mga tauhan ng M R T three at L R T two na mag-iikot araw-araw upang magbigay saya sa commuters at maipadama ang diwa ng pagmamahal ngayong Pasko. Sa launching, namigay si Aquino at si Santa Claus ng mga candy at tsokolate para sa mga pasahero ng M R T three Ayala Station at L R T two Cubao Station.
Magandang balita naman para sa mga empleyado dahil maagang pagbibigay ng thirteenth month pay ang ipinapakiusap ng Department of Labor and Employment o DOLE sa mga kumpanya. Ang iba pang mga detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Bumalangkas ng guidelines ang Department of Labor and Employment para sa pagpapalabas ng thirteen-month pay ngayong taon. Sa panayam ng programang Damdaming Bayan, pinaalala ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma na mandatory o nakasaad sa batas ang pagbibigay ng thirteenth month pay. Ayon sa kalihim, ang naturang biyaya ay obligasyon ng mga employer sa kanilang mga kawani sa tuwing sasapit ang holiday season. Kasabay nito, umapila si Laguesma sa mga kumpanya na agahan ang pagbibigay ng thirteen-month pay at huwag hintayin ang deadline sa December twenty-four.
The better news naman pagdating sa showbiz. Nagdiwang ng ika twelve anniversary ang mag-asawang sina Vic Sotto at Pauleen Luna sa Japan. Makikita rin sa Instagram post ni Pauleen ang sweet photo at message nito sa asawa. Ang mga better news sa mundo ng showbiz tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Ipinagdiwang ng mag-asawang Vic Sotto at Pauleen Luna ang kanilang labindalawang taong pagmamahalan. Sa isang Instagram post ni Pauleen kalakip ang kanilang pictures abroad, inilarawan nito ang veteran T V host actor na si Bossing bilang kanyang life partner. Dagdag pa ni Pauleen, isa niyang blessing na maging bahagi ito ng kanyang buhay. Sabay tinapos ang post sa mensaheng I love you. Si Pauleen at Vic Sotto ikinasal noong January thirty, twenty sixteen. Nagsimula ang kanilang pag-iibigan taong twenty eleven. Nito lang November six, ipinagdiwang naman nila ang ika-anim na kaarawan ng kanilang anak na si Tali na magiging ate na. Last August, sa pamamagitan ng isang gender reveal party, inanunsyo ng celebrity couple na girl ang kanilang baby number two. Bumuhos naman ang mga komento ng pagbati mula sa netizens at maging sa mga kasamahan nito sa showbiz gaya ni na megastar Sharon Cuneta, Maja Salvador, Ruby Rodriguez at Kakai Bautista.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better sa akin ngayong araw ay ang pagkakaroon ng pakulo na Christmas-themed na mga tren sa L R T two at M R T three dahil bukod sa nakakadagdag feels ng Kapaskuhan nito sa mga Pilipino, lalo na sa mga commuters, ay nakakapawi rin ito ng kanilang pagod sa mahabang biyahe. Sa nakakatuwang handog na awitin maging ng mga regalo na ibinigay para sa mga pasahero. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas magandang mga araw. Laging mas magandang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes. Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si C D, C D Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.